Magandang gabi, mga kaibigan, mga kabayan. Si Copy to at nagbibigay ako sa inyo ng tutorial kung paano umatake sa giyera. Siyempre, tinranslate ko na lang to para hindi tayo masyado ma-nosebleed, di ba? Kaya, <clears throat> hindi na ako masyadong papaligoy-ligoy. Una, pakita ko muna sa inyo ang profile ko para alam nyo, alam ko naman sinasabi ko. So, ito ang profile ko. Marami na akong war stars, kaya madalas din akong mag 3 star. At ang clan ko ay marami ng panalo. Sunod-sunod pa. At nakakatalo rin kami ng mga Chinese at mga Asian na clans. Kaya kung ano mang sabihin ko sa inyo dito, sana ito ay makatulong. Kaya punta na tayo sa present na war namin. Ngayon, unahin muna natin yung mga baguhan. Siyempre, lahat tayo addict ngayon. Kung pinapanood nyo to, malamang addict kayo o gusto nyo malaman kung paano umatake sa gera. Magsisimula tayo sa mga Town Hall 6. Sa Town Hall 6, ang pinakapansin namin dito sa clan namin, pinaka-sure ball na paraan ng pag-atake para maka 3 star ay balloons. Kailangan yung balloons nyo ay level 3. Kasi kung level 2, mahina-hina pa yan. Now, tingnan natin tong replay na to. Tingnan nyo, Town Hall 6 na base to. Pero hindi pa ito yung pinakamalakas. Kaya hahanapan ko pa kayo ng replay para dito ulit. Ngayon, ang ginamit ni Lavizares dito ay balloons. Pero lightning ang spell niya. Kaya lagi nyo unahin, papatayin itong clan castle ang kalaban. Dapat nakascatter yan para hindi kayo mapatay ng Wiz. Tapos, laging pinakauna ang pinakamalalakas na balloons kahit ikalat-kalat para mas malaki yung masasakop nila na area. At kung wala nang depensa dun sa kabilang side, dun na kayo maglagay ng archer. Kaya lang naman yan. Siguraduhin yung titignan niyo yung mapa para makita niyo kung may mga nakatagong building sa corner. At nga, overkill nga siya at gumagana ito sa karamihan ng mga Town Hall 6. Kailangan nyo lang gawin na bilang ng balloons ay siguro mga 18. Tapos mag-request na lang kayo sa clan castle ng additional. Ito yung troop combo na ginamit niya. Mas gumagana to sa mga malalakas na base kung gumagamit kayo ng heal spell. So ulit, pasensya na lang kung medyo maingay yung background kasi medyo nasa balcony lang ako. Yan, may jeep pa oh. Maharurot.
Sa Town Hall 6, yun lang naman talaga. Kasi di na masyadong gumagana ang Giant at Wizard. At maraming spring traps at mga big bombs. At pwede nang masira yun. Kung titignan natin yung atake ni Lavezares, umatake siya sa direction kung saan pinaka-exposed ang air defenses. Kailangan ganun talaga. Kailangan unahing pumunta ka, aatake ka dun sa direction na pinakamalapit ang air defense sa susunod na defensive building. At kailangan patayin yung clan castle. Importante yan. Ngayon, tingin naman tayo sa Town Hall 7. Ito, hina-hina. Ito. Ang madali lang naman mag 3 star ng Town Hall 7, mas lalo na kung Town Hall 7 ka na rin. Kailangan mo lang ng kahit level 1 na dragon, tapos konting backup sa clan castle. Kaya ang pinaka sure ball na diskarte at hindi talaga ito pumapalpak is yung tinatawag naming drag zap or yung 10 dragon or 9 na dragon at 3 kidlat. Kailangan yung kidlat nyo level 3 or level 4. Ito example. Siyempre, kailangan nyo i-take note na inuna niya muna yung mga sides. Parang ginugupitan niya yung mga sides para malagay niya yung mga dragon dito. Tingnan niyo na lang yung mouse, sundan niyo na lang. Kaya, yan, nilagay na niya yung mga dragon sa gitna. Kaya yung na-deploy na yung mga dragon, abala na tong air defense na to, nilabasan niya yung mga balloons niya para mas mabilis mawala yung air defense. Mas kita niyo yun, 3 kidlat, kailangan nakagitna. Ulitin ko, kailangan nakagitna yan sa air defense. Kung level 3 or level 4 yan, gagana yan at wala ng air defense. Isa pang konsepto sa pag-aatake ng mga dragon, mas lalo na kung ganito ang pamamaraan nyo, dapat pipiliin nyo yung, kikidlatin nyo yung air defense na pinaka mahirap puntahan ng mga dragon.
At kailangan nyo ring malaman kung paano ba natin malalaman kung yun yung pinakamahirap puntahan. Malamang yun yung napapaligiran ng mga elixir storage, gold mine, gold storage, clan castle, yung mga matitibay na building. Kaya kahit di niya pa ginamit lahat ng mga dragon niya, natapos niya rin to. Gumagana ang diskarte na to kahit level 1 ang dragon mo. At kung tutuusin, mas mura ang tatlong kidlat kaysa sa tatlong rage spell. Kaya basic lang yun sa Town Hall 7. Pwede ka rin gumamit ng hogs, pero mahina na ang hogs. Isang bomba lang, isang malaking bomba lang, pwede na silang mahubos. Kaya, isa pa dito, kung atake ka gamit mga dragon, hindi mo na kailangan hilain yung clan castle. Dahil yung mga dragon na ang bahala doon. At sabihin ko sa inyo, kahit ano pa mang ilagay nila dyan sa clan castle na yan, kung tatlong kidlat, tas nasira nyo yung isang air defense, siguro kahit 8 dragon lang, kayang-kaya na yung base na yan. Hindi kaya ng isang air defense na tumayo laban sa 8 dragon. Kung gusto nyo pong mag 3 star, ito lang naman, ito pruweba to, kalaban namin itong mga taga UK. Sinisigurado talaga namin na dragon na lang talaga kasi ang una tumalo sa amin mga Inchik Red, sila nagturo sa amin ng mga ibang diskarteng pang dragon. Ngayon may replay dito si Fukyu. Oo, nakakainis sa pangalan, bastos eh. Pero isa to sa mga estudyante ko nung Town Hall 8 pa ako. Ngayon, kung titignan natin, ito yung base na inatake niya. Mahirap yan kasi magkakadikit ang air defenses. Kaya, ang tingin ko lang naman, kung aatake ka ng dragon, para malaman mo kung anong spells gagamitin mo, tatlong bagay lang ang dapat mong tignan. Una, ang pwesto ng mga archer tower. Kailangan atakihin mo yung side na may pinakamalakas na resistance sa mga dragon. Ikalawa, yung pwesto ng mga storages. Mukhang mas makunat dito, kaya posibleng dapat ito na lang unahin mo. Para kung konti na lang dragon mo, hindi ka magkakaroon ng 99% na 2 star kung umabot ka na sa kabilang dulo ng base. At syempre, dapat din, kung atake ka, example galing sa 2 o'clock, galing sa alas 2, kailangan alisin mo tong building na to at itong mga gold mine. Syempre, silip-silip din sa corners kasi may mga builders hut dyan minsan. Kaya all drag attack ito, kaya hindi na kailangan mag-CC pull. Ngayon, kung ang air defenses ay magkakadikit at hindi magkakalayo, sinasuggest namin dito na kailangan rage spell at heal ang gagamitin.
Kasi madali na lang abutin silang tatlo. Kung wala na silang tatlo at marami ka ng Archer Tower at Tesla na nasira, mataas na ang pag-asang ma 3 star mo itong base na to. Tingnan natin yung replay. Siyempre, sa pwesto ng mga dragon, pwede mong gamitin yung Barbarian King mo kung meron kang Barbarian King. Pero kung wala, kahit yung dragon na lang. Kung titignan nyo, yung placement niya ng loons ay kalat-kalat para lahat sila dumiretso sa gitna. Tapos nung palapit-lapit na yung mga balloons, sa kanya ilalagay yung unang rage spell. Ngayon, ang balloons, gumagana talaga, malakas ang tulong niyan, mas lalo na kung naka-rage kasi mabilis sila tumakbo or lumipad, kung ano matawag doon. Kaya nilagay niya ng heal para hindi agad mamatay. Tapos kung titignan nyo, na-distribute yung dragon at yung mga, ano, sinigurado niyang pupunta talaga yung mga dragon papunta sa alas 8. Galing alas 2, papuntang alas 8. Ngayon, naka-rage yung mga loons. Ito, renage niya ulit ito. At naka-atake na. At napansin nyo, dalawang Archer Tower at dalawang Tesla na natira. At meron pa siyang 5 dragon. Tapos ginamit na lang niya yung Barbarian King niya para simutin to. Kaya ayun, na 3 star niya, wala namang mga builder hut sa corner. Yan ang paggamit ng rage kung Town Hall 8. Ay, oo, Town Hall 8. At nakita nyo, medyo nasagad na siya nun. Magkakaroon ka lang ng problema kung umatake ka ng base na kalat ang air defenses. Kaya tingnan natin, dragon ulit to para sa mga Town Hall 8. May mga magagandang atake dito. Tingnan ko kung dragon ba to. Ito, dragon. Kung titignan nyo, itong base na to, iba dun sa isa. Kasi kalat ang air defenses niya. Hindi gumagana, may hirap pagganahin ng rage sa ganitong arrangement. Dahil kung atake ka, example, galing sa alas 4, masisira mo lang yung dalawang air defenses. Pero may posibilidad na hindi mo maabot yung pinakadulo. Kaya na-develop yung pagkidlat, yung drag zap. Kaya sa drag zap, ang nangyayari, ang isang air def, aalisin mo gamit yung tatlong kidlat. Yung isang air def, i-assassinate mo ng balloons. O syempre yung placement ng balloons, tricky yan. Kailangan, kung gusto mong pumunta yung diretso sa air def, yung katabi niyang defense yung pupuntahan mo. Dapat sigurado kang pupunta siya doon at hindi siya iikot. Kaya, play na natin.
Sa kaso niya, hinila niya muna yung clan castle para malabas niya at masabay yung kidlat kung saan man sila nakapwesto para mas madali na sa kanya. Nakita niyo, kinidlat niya yung pinakamalakas na air defense. Ito malakas din to eh. Second account niya lang to. At hinila niya muna yung dragon palabas. Tapos kung titignan niyo, umatake siya galing sa alas 8. Tapos yung Barbarian King niya nandito na para gupitin para hindi umikot yung mga dragon. Sa ulitin ko lang, huwag niyong ilalagay lahat ng dragon sa isang pwesto lang. Kailangan niyong ikalat yan. Para, example, galing dito sa alas 8, pumunta sila pa alas 2. O, play ka na ulit. Kita niyo yung mga balloons, pinilace niya ulit ng ganon. Para lang pumunta dun sa air defenses. Tapos yan, yung mga dragon nagkalat-kalat na. Tapos ito na. Ito yung sinasabi kong pag-assassinate niya. Kasi may mataas ang posibilidad na pumunta itong mga balloons dun sa air defenses pagkatapos sila sirain yung cannon at yung archer tower. Tapos yung air defenses naman, hindi naman tumitira sa balloons dahil distracted pa siya ng mga dragon dito. Kaya timing-timing lang yan, parang Dota lang. O LOL, o kaya HON. Kita nyo, yan na, nasira na yung huling air defenses. Wala na siyang magagawa. At meron pang 5 dragon na buhay. At naubos na yung base. 3 star ulit. Ngayon, marami pa namang paraan para mag 3 star ng Town Hall 8. Yung hogs hindi na kasi masyadong gumagana. Mas lalo na kung may anti-hog na base o yung mga double bomb. Sabihin ko sa inyo, huwag kayong mag-hug ng mga base na may mga <laughs> dalawang bomba na magkakatabi. At makikita nyo naman yan kung i-inspect nyo yung base. Kaya kung may mahirap hilain na clan castle. Ngayon, kung medyo malakas na kayo na Town Hall 8, gumagana madalas ang Go Wipe o kaya Golem, Pek, Wizard at P.E.K.K.A. Ibang usapan naman to. Pero pareho lang din sila ng estratehiya. Pansin nyo, hinila niya muna yung Town Hall. Yan. Nahila niya. Tapos lalabas siya sa kampo. Doon pagtutulungan yung dragon. Pero di nila pinagtulungan yung dragon kasi may golem naman. Ngayon, kung titignan nyo kung paano niya pinuwesto yung mga golem niya. Yung mga golem, hindi dapat i-deploy galing sa isang spot, sa isang lugar lang. Kailangan kalat yan. Tapos kaya may mga wizard na kalat, makikita niyo mga wizard na, ayun, kalat-kalat, ay para siguraduhin na kung ano mang dadaan dito, dediretso papuntang gitna. Tingnan natin. Nakita niyo, na-clear na niya yung mga sides. Yan, papasok niya yung P.E.K.K.A kasi di naliliko yan eh.
Tapos tamang timing lang ng wall breaker. Ito na yung hero. Hindi na siya liliko, hindi na siya iikot. Tapos may, ito pa. Itong P.E.K.K.A na to medyo umiikot na. Nadaan na lang to sa kapangyarihan. Pero, yun nga, nakikita niyo yung base, hindi iniikutan. Kasi lahat sila kalat. Ito medyo umikot, pero may makunat man natira. Nadala lang talaga nung max level na P.E.K.K.A. Makikita nyo, nandun lang talaga yun sa diskarte. Kailangan kalat. Ngayon may papakita pa ako sa inyo isang replay. Ito ay gawa ko. Pero hindi to 3 star, pero muntik na to maging 3 star. Mag-a-apply rin to para sa mga Town Hall 9 at Town Hall 8. Tatlo lang naman ang basic niyan. Kailangan kalat ang golem. Tapos, yung mga golem dapat nasa side, tapos magpapadala kayo ng isang malakas na tropa papunta sa gitna para dumire-diretso siya paakyat ng base. Kasi kung dito ilalagay yung lahat ng tropa nyo sa isang spot lang, iikot lang na iikot yan. Example, ito. Ginawa ko lang dyan, hinila ko lang yung clan castle gamit yung balloon. Kasi common sense, hindi abot ng air defenses yun. Ngayon, isang bagay tungkol sa mga dragon. Pwede nyo silang patayin gamit yung heroes nyo, tapos maglalabas na lang kayo. Bale, yung heroes na lang yung tangke para hindi masyado mapinsala yung golem. Tapos pansinin nyo, naglagay na ako ng isang golem, sa mga, tag isang golem sa magkabilang sa kanan at kaliwa, at nilagay ko ng isang golem sa gitna. Tapos wall breaker, wall breaker din, para makalusot na yung mga golem at yung mga wizard. Tapos ngayon nakapasok na sila, naglagay na lang akong spell dyan kasi mukhang mas kailangan siya doon. Kaya ayan, nasira na. Butas na. Ngayon, napansin nyo, yung P.E.K.K.A nilagay ko na lang dito. Kasi sigurado na rin talaga akong pupunta siya sa loob at wala na siyang iikutan sa labas. Kaya papasok na ako unti-unti. Nilagyan ko na ng Helium Queen para mabuhay siya. Tamang timing lang talaga ng spells yan. At tandaan nyo, dapat makover nyo yung mga wizards at yung mga heroes. Kasi yung mga golem, makukunat naman yan. Yung rage, pwede nyo ilagay sa heroes at sa wizards. O kaya sa P.E.K.K.A. Itong P.E.K.K.A at yung golem. Para sa mga Town Hall 9 ha, o kaya pati sa TH8 nagagamit to. Masana yung ganitong konsepto.
Kaya nilagyan ko na ng rage sa gitna. Yun nga lang, ito, magandang moment to eh. Maraming namatay dito. Yan, bomba. Kaya nabawasan ako ng maraming troops. Pero kung i-play natin hanggang sa dulo, medyo nagpakatanga lang yung queen, kaya yun, 98% lang ang nangyari dito. Ganon din sa pag-atake niyan. Ngayon, para sa mga dragon, sana kung nahihirapan kayo, kung aerial attack kayo, tas hindi kayang patayin ng minions. Hindi ko napapakita yung buong atake, pero aerial attack to. Ang ginawa ko lang, hinila ko yung clan castle. Tapos nung nakuha ko na yung dragon, hinila ko na siya palabas dito. Kasi hindi abot ng mga cannon. At hindi natitira ng mga cannon yung mga minion na nakalipad. Pwesto-pwesto lang yan. Basta na kung depende sa pool nyo. Kung hindi abot ng defense, okay. Kung hindi kayang tirahin ng defense, okay lang din. Kaya hinila ko na yung dragon, nilabas ko yung mga heroes ko para sila yung tangkihin, at nilabas ko lahat ng minions. Kaya lalagyan ko lang ng skill ang hero na yan, bahala na. Titirahin na nila yung dragon. Tapos kung mamatay na yung dragon, inunti-unti ko na yung mga balloons. Timing lang yan. Hindi na kailangan makita to kasi medyo komplikado tong attack style na to. Akala lang nila simple. Ang spoiler lang dito is 3 star to. Hindi na magyayabang. Ngayon, sana naintindihan nyo lahat yon. Try natin pumunta sa isang gera kung saan kami nanalo. Ito yung huling gera namin. Tingnan ko kung may atake kaming Town Hall 6 dito. Pero walang replay eh. Sensya na. O ngayon, kung may mga tanong man kayo o mga suggestion, sabihin nyo lang sa comment section. Sana nagustuhan nyo yung video. Ngayon, para yung mga pinagtiyagaan talaga tong buong video na to ay hindi malito, i-review ko lang kayo. Kung atake kayo ng Town Hall 6, okay na yung 18 na balloons, tapos yung iba archer na lang, tapos konting whiz para patayin yung clan castle. Kailangan heal spell ang gamitin nyo. At yung balloons level 3. Yung pwesto ng balloons, sisiguraduhin nyo dapat dun sila sa side na pinakalabas na pinakamadaling mapuntahan nila yung air defenses.
Tapos kailangan nyo tignan yung mga mina, yung mga mine, yung mga air mine, tapos yung mga whiz tower. Kasi yan yung nagpupapatay ng maraming maraming balloon. Yan sa Town Hall 6. Kailangan heal spell ha, huwag nyo gayahin yung kaibigan ko dito na kidlat ang ginamit. <clears throat> Laban sa Town Hall 7 naman, para tipid, hindi na kayo gumastos ng oras at elixir. Kahit kidlatin nyo na lang ng 3 beses, level 3 or level 4 na lightning ang air defense na level 5. Kahit air defense na level 6, kayang gawin yan. Sa second account ko, kaya kong mag 3 star ng Town Hall 8 kahit ako'y Town Hall 7 lang. At hindi pa level 5 ang Barbarian King ko nun. Oo, tapos, kailangan tandaan nyo, hindi ilalagay lahat ng mga dragon sa isang pwesto. Kailangan nyo i-trim muna yung mga side. Hindi magtatagal, matututunan nyo rin talaga yan. Tapos sa Town Hall 8, sino yung magandang atake ni Bob? Kung tatlo ang air defenses, kidlatin ang pinakamalakas na air defense o ang pinakaprotektado. Tandaan nyo, atake kayo dapat galing sa side na may pinakamaraming resistance o sana sa ere. Depende yon kung may balloons at kung ano yung pinakamakunat na side. At syempre, yung isa pang air defense na matitira, balloons. Kaya tag-isa yan. Yung isa sa dragon, yung isa sa kidlat, yung isa sa mga balloons or hogs. Gumagana rin sa hogs. Problema lang spring trap. Ngayon, para yun sa kalat na air defenses. Ngayon naman, sa mga base na magkakadikit ang air defenses, ang kailangan nyo lang gawin is rage na lang kasi wala ka nang pag-aalahanin pa na air defense malayo. At timing-timing lang. Tandaan nyo, ang balloons, common sense lang. Kung dito nyo siya dineploy, ang sunod niya na target ito. Tapos sunod ito. Kaya iikot siya. Kaya para maiwasan yan, kailangan nyo patayin itong dalawang to. At ito, at ito. Para kung yung balloons dumiretso na dito, automatic, susunod sila dito, papunta sa loob. Mahirap i-time yan at first, pero matututunan nyo rin yan.
Ngayon, tips ko lang para sa mga Town Hall 4 at Town Hall 5. Para makanakaw kayo ng marami, kailangan nyo lang ng Barch attack. Barbarian at Archer, hatiin nyo lang ng 50-50. Tapos kung level 3 na yan, madali na yan gawin. Kailangan lagi mauna ang mga barbarian kasi makukunat sila. Tapos yung mga archers na susunod. Yan, kung may tanong pa kayo at may gusto kayong itanong, i-discuss ko, sabihin nyo na lang sa page. So ulit, magandang gabi. Sana may natutunan kayo. At salamat.